Ayun, tayo po lakad ngayon. Tayo sasakay kay Kuya Onyo. Kuya Onyo, kaway. Oy. Tatlong gulong. Sikip, sikip doon. Hindi madaanan. O tara, sasakay ako. Doon, pasakay. May nagsimento po doon sa daan ay tayo lakad. Kagabi hindi ko ano ay naiwan yung tricycle sa bukid. Kaway muna ikaw. Balik yung damit mo ah. Oh. Uy. Ay, oh, totoo yun oh. Ay, may pasahero naman ata. Tara mo daw yun oh. Marami, mas marami. Eh daw, tingnan hayo. At ako maglalakad. Balik pa anda. Balik. <laughs> Yan eh si. <laughs> Ganda ng panahon ah. Ay, ara sinimento. Pwede na kandaanan, pwede na. Tatlong gulong, ay, dun. Ari po pala sinimento kaya hindi makalusot. Ay, lampas. Ay, namatay pa. Kaya hindi nakalusot. Atras na tayo, atras.
Dili kayo doon.
Atras.
Mahirap umatras.
Hindi, ari po. Ah, atras nga, ari. Ay, dyan na.
Hindi pa rin yan. Mahirap umatras.
Hindi ni po, ari po pala sinimento. Ya.
Madaling lumutong kaysa umatras.
<laughs> Kaya po tayo hindi naka ano sa tricycle kagabi. Sinimento ito kagabi. Yan. Oh, tara. Ayos na, oh. Let's go na. May nag-order na ho sa atin yan sa daan, no. Ah. Sa inyo, ay. <laughs> Para. Oh, ya, dito na lang po. May nag-order na po sa daan yan, no? May nag-abot sa atin na rin. Magkano? Ah, gagapas ka ngayon. Yan, si Konyo po ay sign up yan. Ay, naka, ano. Oh, ayos na yan. Paglusong pa lang po, may nag-order na sa atin yan, no? Kalahating singkang, isang mustasa, kalahating pechay. Buti ho kagabi, hindi ikadamihan yung order. Ay tayo lakad pa uwi. Oh, yan. Dito na naiwan itong ating galadgad. Aga ah. Aga ah. Dito po sila standby eh. Ang aga ah. Yan ang aga. Sarap nga naman matulog dyan sa dayami, ano, Chuchu? Ayan po, pupuntahan po natin uli yung ating kalabasa. Tapos po ay magsha-shoutout po tayo, yan. Aho, matagal-tagal na rin ho katang hindi nakakapag-shoutout. Oho, shoutout po sa lahat. Dami na ng bulaklak na ating kalabasa. Ay, ayos oh. Panalo ho minsan yung ating dinalay. Tira luoy. Di diretso, malaki na ah. Nahanap po natin yung mga babae at lalaki na ano. Dito ka, dito. Yan. Ito. Araw-araw ko halos rin chinecheck ko. Yan. Para tayo ay ano. Malayo pa ang umaga, di matanaw ang pag-asa. Hanggang kailan matitiis.
Ano ka masarap luto dito? Sa bulaklak. Yan, tuloy lang. Yun, oh. Ah, pero pagka yan, nung bilis din po na umursa ng bunga. Oo. Oh. Tiningnan ko na naman na ano, aba, ano may sasagi isang kilo, baka ngayon isang kilo kalahati na. Isa't media. Oh. Ay talagang kahit po naman kayo siguro, kumbaga tanim ninyo aray sa ano nga tawag doon, sa backyard nyo po. Ay baka lagi nyo uusisain. Oh, kung ako po pala usisa ay pag iilang puno po ang tanim natin, lagi nating uusisain. Pero yun yung malalawak na tanim, siguro hindi na rin na ano, nagagala lahat. Bagay rin na iilang puno ay. Diyan, banda dyan. Iisa pa yung dumiretso. Ayun po, magsha-shoutout na po tayo. Ayun, shoutout po sa lahat. Ano po? Nasa na gayon? Ah, yun. Yan, kung saan man po kayo naroon, yan, ingat po ang lahat. Sana po nasa mabuti po kayong kalagayan. Shoutout po sa lahat ng ating manonood. Lahat-lahat na po. Tapos, abangan nyo na po yung pangalan nyo dito. Ito po ay hindi man karamihan, pero shoutout pa rin po tayo. Tapos, sa next, ano po uli tayo, next shoutout po uli. Yan. Shoutout po natin si Lorenzo Side Out. Watching from Malolos, Bulacan po, ano. Shoutout po. Shoutout po natin si yan, si Louie Kistajo. Kistajo, opo, from Pututan, Pututan, Ilo, Ilaw, Ila, baka po Iloilo ito. Oh, shout out po. Shout out. Tapos, yung pa, oh. Shout out po natin si Alma Carpio. Pa-shout out ka best friend Yolanda Carpio ng Bulacan, Bulacan. Shout out po. Tapos ay, shout out po natin si Ma'am ano, Erlinda. Erlinda, shout out ka best friend. Yun.
Shout out kay Lisa Stable. Stable. Oh. Shout out from Canada. Shout out po natin si Ramiro Completo. Aba, ayos to ah. Kompleto. Kompleto na. Sakto. Shout out from Santa Rosa, Laguna. Yan. Shout out po natin si pa-shout out po Danish Alcamaras Mekal, ano yun? Mekalado Hideout Travel Tours and Transport. Shout out po. Shout out po kay Ma'am Shirley. Shout out kay Ma'am P. Kay shout out po kay Mami Jean. Shout out po kay Tatay Tony ng Bay Laguna. Shout out po kay Ma'am Stephanie. Ah, opo, Suarez. Yan, shout out po. Paano po? Yan, dito na rin po tayo tatapos sa episode na to. Yan, ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.